What's up mga Philanthrovins? Maraming salamat nga po pala muli sa mga nagparamdam at nagpakita ng kanilang suporta sa akin sa pamamagitan ng pag-share nila ng aking nakapin na post. Tungkol po sa plano na pagbuo ko ng aking sariling Riders Club, nagsisimula na ako sa pagpaplano nito ngayon at inumpisahan ko sa kung anong magiging pangalan nitong Riders Club ko. Itong Riders Club na aking bubuuin ay tatawaging IGRC. Saka ko na po i-reveal ang meaning nung IG sa aking magiging Riders Club. For the record po, January 24, 2024, nabuo ko ang pangalan na ito ng aking magiging Riders Club. Malay natin, in the future, maging history to. Walang makakapagsabi sa ngayon, di ba? Malay natin. Ang susunod ko pong gagawin ay ang alamin ang mga hakbang na kailangan gawin sa pagpaparehistro ng Riders Club na aking ngang bubuuin. Kaya po sa mga makakapanood nito, kung may alam po kayo sa mga steps o procedures ng pagpaparehistro ng isang motorcycle club, ay pakishare naman sa akin at pakilagay dito sa may comment section.